Hi, magandang gabi po sa ating lahat. Andito ako sa Farmer's Garden. Guys, maraming cactus ang dumating guys.
Oo, sige.
Oh.
Oo, hatian ko si ano, si hipag ko.
Ayan guys, sa lahat po ng naghanap ng cactus. Abay, punta na kayo dito sa Farmer's Garden dahil ang dami na namang ano guys, ang dami na namang cactus.
Ito yung malalaki niya.
Tapos, ang gaganda nila guys, oh. Ang cactus po ay madaling alagaan dahil hindi na nangangailangan tubigan. Ayan guys, oh. Sobrang ganda, sobrang dami na, ng cactus. Kaya sa lahat po ng mahilig mag-alaga, ayan guys, oh, ang ganda nito. Magkano cactus ngayon, te?
Trenta.
Oh. Guys, napaka ano na, cheap. Kasi thirty lang ang cactus ngayon guys. Tapos, ah, uh, ang ganda guys, oh. Ayan.
May Peruvian pa.
Hmm. Ayan guys, oh, sa lahat po ng mahilig ng cactus guys. Iba't ibang cactus na naman ang matutunghayan natin this summer. Ayan guys, oh. Sobrang ganda ng mga cactus guys. Kaya sa lahat po ng naghanap ng cactus guys, bay, punta na kayo dito sa Farmer's Garden. Ayan guys, oh. Sobrang dami guys. Mapawaw ka sa iba't ibang klase guys, oh. Ayan guys. Kaya tara na sa Farmer's Garden, Araneta Center, Cubao. Magandang gabi po sa ating lahat.